Sa huling saglit ng liwanag ng araw, habang naglalagkit ang kulay kahel sa gilid ng mga punong akasya sa gitna ng liwasang San Ignacio, nakaluhod si Oliver Briones, isang twenty-six anyos na project coordinator na laging nanghihiram ng tapang sa kape at overtime. Bitbit ang munting pumpon ng pula at puting rosas na binili pa niya sa talipapa ng Sampaguita Extension bago pumasok sa opisina kaninang umaga, nakatago sa paper bag ng printer bond upang hindi mahalatang kumukulubot sa init ng boss. Sa harap niya, nakatayo ang dalagang si Rina Alcantara. Nakaterakota na bestidang may tatlong butones ang laylayan, tuwid ang likod, bahagyang nangingilid ang pinipigil na buntong hininga. At sa pagitan nila, namamagitan ang tansang maingay na bulong-bulungan ng mga naglalakad, vendor ng fishball na nakasuksok sa gilid, at mga magkasintahan sa mga bakal na upuan na nakalatag sa magkabilang gilid ng pathway.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
Isang malungkot na melodya ng sariwang tagpo at naghihinang sandali ang tumutulay sa kanilang dalawa. Si Oliver, nanlilisik sa kaba ang mata na parabang ang bawat hibla ng hangin ay nagiging tingga. Si Rina, nakatitig sa sahig, nag-iipon ng lakas upang pigilan ang bibig magtaksil sa inihandang sagot. Bakas sa larawan ng hapong iyon, na di batid ng mga usisero sa malayo na magbabago sa dalawang buhay, ang pagtatangkang suyuin ng lalaki ang puso ng babaeng minahal niya mula pa noong unang araw na sumalubong ito sa kanya bilang intern sa J N L Solutions, magaan ang tinig, matalas ang sentido, at lubhang mahusay magsalansan ng marketing deck na hindi kailangang pulbusan ng palamuti para makuha ang kliyente. Ngunit nitong huling tatlong buwan, napansin ni Rina ang pagitang humahaba sa kanilang dalawa. Higpit ng abot tanaw ni Oliver, pangarap niyang pang Makati Kondo at panata niyang maitaguyod ang pamilya Alcantara na taga Bulacan at naghihintay ng unang nakaframe na diploma sa sala. Kaya nang inabot ni Oliver ang mga rosas at ibinuka ang bibig upang magmungkahi ng isang hinaharap na puno ng pangako ngunit walang katiyakan, dumapo si Rina sa gitna ng dalawang timbangan. Ang nag-aalab na damdaming bumubulong ng oo at ang malamig na katotohanang hindi siya maaaring magdepending muli sa pag-asa na walang kasamang blueprint. Kaya't sa huli, pilit niyang hinawi ang ligaya sa mata. Umiling ng marahan at nagbitaw ng mga salitang parang yelong humahati sa gitna ng tag-init.
"Patawad, Oliver. Hindi pa ito ang panahon na gusto kong maging tayo." At sa mismong iglap na iyon, sumingasing ang bulong-bulungan ng mga nakaupo sa bench. Ang magkasintahan sa kanan ay nagpalitan ng reaksyong ay rejected. At maging ang fishball vendor ay napatigil sa pagtusok ng bola-bola sa kumukulong mantika. Tumayo si Oliver. Pilit itinago ang pagkabigo sa mahinang ngiti. Tahimik na umalis sa gitna ng parkeng unti-unting nilalamon ng nagdidilim na kalangitan. Lumipas ang anim na taon at sa bawat ikot ng kalendaryo, tumigas sa memorya ni Oliver ang gabing iyon na parang latay na hindi na inaalis. Tuloy-tuloy siyang nagtrabaho sa parehong kumpanya. Tumaas bilang senior accounts lead ngunit hindi na muling sumubok na sumaon sa pag-ibig. Sa halip, binuhos niya ang oras sa pag-asang makuha ang associate director na posisyon. Posisyong iprinumisong ipagkakaloob sa kanya ng dating V P basta't mailusot niya ang tatlong sunod-sunod na regional pitch. Sa kabilang banda, si Rina bumitaw sa J N L pagkatapos ng internship, kumuha ng M B A scholarship sa Singapore at pinalawak ang karanasan sa iba't ibang multinational campaigns. Nangakong babalik sa Pilipinas kapag may bitbit na siyang sapat na lakas para hubugin ang industriya sa paraang hindi magagawa ng iba. Isang Lunes ng Hulyo na bugso ng Bagyong Egay, nahati sa dalawang bahagi ang elevator lobby ng bagong tayong Zenith Tower. Sa kaliwa, kumpul ng empleyadong nakapila para salubungin ang Global Integration Chief na si Miss Karina. Sa kanan, si Oliver, hawak ang clipboard, pinapamunuan ng welcoming committee, naglalagay ng maliit na tag na Love Local Lead Global sa lanyard. Ngunit nang bukas ang stainless na pinto, lulan ng salamin at amoy ng imported na pabango, lumantad ang matangkad na babae na dating bahagi lamang ng alaala. Si Rina. Ngayon ay Rina Alcantara Lee. Dalang apelyidong kasing bigat ng multi-billion merger na kakalampag sa kanilang kumpanya. Sinalubong siya ng matinis na palakpakan. Kumindak ang board director na si Sir Benito at ipinakilala siyang ang bagong Regional Managing Director ng J N L Asia Pac at majority stake partner sa kumpanya pagkatapos ng acquisition ng Lee Holdings. Pumalakpak ang lahat, nakangiti, habang si Oliver ay nakatitig parang sinapyan ng kulog. Hindi niya alam kung saan ibabaling ang kamay na kanina lamang ay abala sa pamamahagi ng kape.
Sa unang town hall meeting, umupo si Rina sa gilid ng stage. Mas magaspang na ang kumpiyansa, ngunit nandun pa rin ang mismong kinahuhumalingan ni Oliver noon. Boses na parang violonchelong pinahiran ng sipon, matapang at matamis ng sabay. Inisa-isa niya ang reforma. Tanggal ang mga sobrang bureaucracy, tutulungang umangat ang mid-level staff at dudurugin ang kulturang nagpapalakas sa favoritism.
Sa gitna ng talumpati, nadaplisan niya ng sulyap si Oliver. Isang iglap na may kasamang ngiti, ngunit hindi mawari kung may halong pang-aasar o simpleng pagkilala. Natapos ang pagpupulong, nag-ingay ang mga department heads at bago tuluyang lumabas, lumapit si Rina sa kanya. "Hi, Mister Briones," pabulong niyang bati. "Salamat sa pag-aasikaso sa arrival kit ko." Pinamulahan ng mukha si Oliver. Nakaramdam ng bahagyang kirot sa itaas ng sikmura. Parang namumulikat na guilt at ligalig. "Walang anuman, ma'am," tugon niya. Ngunit may sumisingasing na tanong. Naaalala niya pa kaya ang lahat? Lumipas pa ang apat na linggo at nagbago ang ihip ng hangin sa opisina. Wala nang useless overtime. Tumaas ang moral at ang dating maputing mga pader ng boardroom ay pininturahan ng murang berde, simbolo ng bagong takbo. Ngunit kasabay ng liwanag ay dumating ang balitang babawasan o magre-realign ang ilang mid-senior role para sa mas epektibong matrix. Gumawa ng performance matrix si Rina. Objective score, peer rating, client impact. Lumuhod sa kanyang analysis si Oliver. Kumbinsido siyang papasa sapagkat siya mismo ang may hawak ng pinakamataas na revenue close sa kasaysayan ng unit. Ngunit isang Biyernes nang ipatawag siya ng H R, nagulantang siya sa resultang mid-tier lamang dahil sa kawalan ng strategic initiative. Inalok siya ng lateral move bilang Client Success Advisor, posisyong halos kalahati ang sahod at nasa ilalim ng direktang pamumuno ni Rina mismo. Niluwa ng elevator ang kanyang mga kaba. Naglakad siya papunta sa opisina ng bagong M D, dala ang envelope ng kontrata. At doon, sa loob ng glass cubicle na may tanim na fiddle leaf fig, muling nagharap ang parang rewind ng nakaraang eksena. Si Oliver sa kaliwa, may hawak na dokumento, si Rina nakasandal sa mesa, nangingintab ang I D tag. "Hindi ko maintindihan," mahinang bungad ni Oliver. "Ginawa ko ang lahat para sa kumpanyang to." Nagtaas ng kilay si Rina, ngunit malumanay. "Ganun din naman ako noon, di ba? Gumawa ng deck, nagbuhos ng oras, tapos sinabi mong hindi ka pa handang makipagsapalaran ng malaki." Nag-init ang batok ni Oliver. Naalala niya ang sariling salita nang i-reject niya ang idea ni Rina noon na i-pitch ang integrated digital plan. Sinabing baka hindi pa handa ang market at hindi pasok sa budget. Ngunit sa totoo'y natakot lamang siya na lamangan siya ng intern. Ngayon nakaupo siya sa upuang dating para sa kanya at naroon ang dating intern bilang bagong reyna ng kaharian.
Isang linggo siyang nagbawas ng pagtulog, binuno ang bagong role, kinagat ang pagmamalaking kumakain sa loob-loob niya. Ngunit habang sinusundan niya ang mahigpit, ngunit makatarungang mga nota ni Rina, nakita niyang ibang-iba ito sa kinatatakutan nilang boss noon. Kumakaway ito ng papuri kapag may nalamang inisyatiba, nagsusumamo ng ideya at dinirinig ang hinaing ng walang pagtaas ng kilay. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang hinayang wala sa sarili, na ang pagkatalo ay maaaring buksan ng antas ng bukas na kaisipan. Kaya isang Martes, pagkatapos mapuri ang team nila sa Global Call, hinintay niya si Rina sa view deck na tanaw ang ilog. Inigrap niya ang bote ng cold brew at lumapit. "Rina, salamat sa pagkakataong turuan akong muli. Pitong taon na pala nang huli tayong nagkita sa liwasan. Hindi man ako mayabang noon, natakot lang akong maiwan." Iniling ni Rina ang buhok. "Tinanggihan ko ang bouquet, Oliver. Kasi gusto ko munang patunayan sa sarili kong akma ako sa mundo, hindi sa saplot mo. Na ngayon nandito tayo, hindi ko intensyon na ipamukha sa iyo ang kahapon. Gusto ko lang itama ang sistema. Kung handa ka, sama ka." At yun ang tumapos sa puwang na lumaki sa kanila. Naglahong tila usok, inagos ng malakas na hangin ng pagtanggap. Sa dumating na quarter, tumayo si Oliver sa entablado ng taunang kick-off, kabilang sa top three na strategic accelerators. Inilahad ang bagong client retention model na batay sa ideyang ipinanakula ni Rina noong intern pa siya. Ngayon, binigyan niya ito ng pangalan, ang Alcantara Cycle. Dinig na dinig ni Rina ang palakpak. Bahagyang humigpit ang kapit niya sa lanyard na may titulong R M D at sa gilid ng entablado, hindi na nila kailangang palihimin ng ngumiti. Malinaw sa kanilang dalawa. Minsang napatid ng takot ang pag-ibig, ngunit pagbalik sa takdang panahon, nagmistulang lakas upang ihanay ang tamang direksyon. Ang dating mangingibig ngayoy magtatapat sa dating iniibig bilang leader at katuwang, at ang dating tinanggihan, ngayoy bukas na ang dalawang kamay, hindi para humingi, kundi para magtayo ng kultura kung saan kahit sino ay pwedeng lumuhod sa gitna ng parke, hindi para masaktan, kundi para mas maging matatag kapag tumayo muli. Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!